Girls, may nakakita ba sa inyo ng purple gemstone charm ko? Nawawala. Florida, hindi ako. Jill, may gusto ka bang sabihin? Sorry, Florida. Ano ulit yon? Hindi kita narinig. Tumitingin ako ng dress para sa ball. Nawawala yung charm ni Florida. Lagi kang nangingialam sa gamit ng iba. Jill, kinuha mo ba yung charm ko? Unang-una, Florida, matagal ko nang hindi ginagawa yan. Pangalawa, baka si Mami. Meron siyang date with someone. Baka siya yung kumuha. Ano? Date? Bakit kami yung huling nakakaalam? Sinong dinidate niya? Sino? Guys, paano ko malalaman? Hindi ko siya tinanong. Anyway, girls, ano kayang dress yung kukunin ko? Yung kulay black or yung kulay red? Ano sa tingin niyo, ha? Yung burgundy na lang. O kaya yung red. Di ba burgundy tsaka red yung favorite color mo? Sandali lang. May date si Mami. So ibig sabihin, in love siya with someone. Sana hindi niya dalhin dito sa bahay para makilala natin. Para tawagin niya tayong mga bata. Tapos sasabihin niya sa atin na kainin yung cream cheese pastries na dinala niya para sa atin. Ayoko ng cream cheese. Nakakataba. Tataba ako doon. Promise, kapag kinuha ni Mami yung charm ko para dun sa date niya, sigurado pagagalitan ko siya. Girls, tingnan niyo to. May pinost si Gwen sa social media niya. Hello followers! Hinayaan natin pumasok sa school natin yung evil. At yung evil na yon, gusto niya akong sirain. Pero hindi mangyayari yon. Yung evil na yon, si Florida at yung sisters niya. Malapit na yung ball. Gawin natin queen si Gwen. Ano? Evil na tayo ngayon? Anong sinasabi niya? Nakita mo kung gaano kaseryoso yung Gwen na yan sa pagiging queen? At anong ginagawa natin? Nakaupo dito sa kwarto, nag-chill? Okay. Eh di kung mag-post rin kaya tayo. Oo, mag-post tayo ng video sa lahat ng social media natin. Hello guys! Alam namin kung gaano ka-excited lahat para sa ball. At kami rin. Guys, iboto niyo yung isa sa amin para maging queen. Okay? Yung pinaka-deserving. Yung pinaka-honest. At pinakamabait. Sinungaling si Gwen. Siya yung totoong evil. At nandito kami para ipaglaban yung totoo. Ayan, na-post ko na. Girls, hindi sila dapat maniwala sa kasinungalingan ni Gwen. Sisirain niya lahat katulad ng ginawa niya kay Vanessa. Maiiwan siya mag-isa. Oo, hanggang mahuli siya ng hunter. Sinungaling si Gwen.
Very hot yung mga girls. Para silang, yummy snack. Oo nga, ang swerte talaga natin. The best yung mga girls natin. Sigurado ako, yung magiging queen, isa sa kanila. Hey, Ang magiging queen, si Serena. Tiyo, ano ka ba? Nakita mo na ba yung fish eyes ni Serena? Alam mo, Travis, meron siyang night vision gift. Kaya pala paggabi, nagtataka ako. Bigla na lang may matang lumilitaw. Yung pala, si Serena yun. Dudes, alam nyo, hindi ko sinasabihan ng masama yung mga girlfriends nyo. Kaya pwede ganun din gawin nyo sa akin. Yung mata ni Serena, parang mga headlights ng luxury car. <laughs> Headlights daw ng luxury car. Meron na siyang bagong nickname. Headlights! <laughs> Bahala kayo sa buhay nyo. Ayoko na kayong kausap. Naintindihan nyo? Ayoko na sa inyo. Guys, imagine niyo yun. Headlights, the queen. <laughs> Alam nyo, bukas, mag-iisip ako ng mga pangit na nicknames para sa mga girlfriends nyo. At mas masahol pa yun sa fish eyes. Ay, napikon na naman si Tio. Bobo, hindi fish eyes, headlights. Oo, ng luxury car, Tio. Actually, nag-change mind na ako. Nakakatakot sa labas. Maraming hunters kung saan-saan. Pero di pa ako tapos sa inyo. Guys, dapat si Florida ang makakuha ng Korona. Kapag nanalo siya, pati na rin yung mga sisters niya. Yeah! Tingnan na lang natin sino mananalo. Bahala kayo. Kung si Florida ang magiging queen, ako yung magiging king. Para asarin lang kayo. Oh, Tio, sumusobra ka na. Aray, biro lang, biro lang. Aray.
Isusuot ko yung singsing ng mami ko sa ball. Eto oh, kikinang to sa mata ng lahat. Dadalhin ko yung toy coffin ng lola ko. Ang cool din nun. Girls, tingnan nyo, tong mga bruhang to, mas marami pa silang likes kesa sa atin.
Sabi na sa'yo, Gwen eh, bad idea yan. Kasi alam ko, sasagot sila.
Hindi ko naisip na gagawin nila. Robert?
Seryoso ka ba? Ang dami nilang followers sa TikTok, pati Instagram, no?
Meron silang TikTok? Oo.
Fina-follow ko sila sa TikTok, Gwen. Para lang pagtawanan sila. Wala nang iba, okay?
Ang cringy ng mga post nila. Oo nga, nakita mo yung last video nila? Yung post nila nung isang araw. Oh my God, nababaliw na ba kayo? Bakit niyo fina-follow yung social media nila, ha?
Sandali lang, Gwen. Pati ba naman ifa-follow namin, sasabihin mo kung sino? Sobra naman yun. Hindi na pwede yun, Gwen. Sobra na yun.
Whatever. Edi i-follow mo sila. Pasikatin mo sila para hindi ko makuha yung Korona. Gwen, gusto rin namin yung Korona. Kung hindi ko makukuha yung Korona, wala dapat ibang makakuha. Okay, guys?
Good decision yan, Gwen. Kung hindi ikaw magiging queen, dapat wala nang magiging queen. Okay? Sandali lang. Anong ibig niyo sabihin, ha?
Makinig ka. Ngayong gabi, nanakawin natin yung Korona at wala nang magiging queen. Pero paano? Ganun lang. Ilalagay ko yung Korona sa kwarto ko at magiging reminder yon na ako yung totoong queen. Cool. Well, edi magiging queens din kami. Girls, anong sinasabi niyo? Gwen is the best. Narinig niyo kung sinong the best dito?
Sandali, kailangan nila mag-decorate. So ibig sabihin, meron tao doon. Bro, walang tao doon. Masyado nang late. Tulog na sila, no?
Well, mag-ready na tayo. Aalis tayo in 1 hour, okay? Pati kami? Lahat tayo.
So, anong gagawin natin, girls? Florida? Eh, paano kung may makakita sa atin? Walang makakakita sa atin. Tulog na lahat. Ay, ayaw niyo bang makita yung crown? Kahit sandali lang. Girls, kahit sandali lang. Sandali lang naman. Gusto namin. Eh di tara. Magiging proud si Jackson sa akin ngayon. Meron kang maganda at matapang na girlfriend. Oh, by the way, Jackson, gusto ni Florida si Justin. Jill, hindi niya kailangan malaman yon. Mabait si Jackson. Sigurado ako binabantayan niya ako sa itaas. At very proud siya sa akin. Well, girls, ready na kayo? Oo, tara! Girls, nasa super good mood si Mommy Grace ngayon. Sana masaya kayo para sa akin. Mami, kinuha mo ba yung purple gemstone charm ko, ha? Ganyan mo ba talaga i-greet yung mami mo, ha? Oo, kinuha ko. Nakipag-date ako kay Nelson. Okay? Cool, ma'am. Masaya kami para sa'yo. Pero ma'am, nasan yung charm? Ibabalik mo ba sa akin o hindi? Turn na siya sa jacket ko. Girls, ano bang problema niyo? Puro kayo charm dito, charm doon. Binigay ko kay Nelson as cute souvenir. Wow! So cute! Mami, wag mo na ulit gagalawin yung mga gamit ko kung ibibigay mo lang kay Nelson. Okay, ma'am? Girls, wag nga kayong mean kay Nelson. Darating siya bukas dito para makilala nyo. At magdadala siya ng cream cheese pastries. Ma'am! Hate namin yung cream cheese pastries. Wag mo na ulit gagalawin yung mga gamit ko. Yung purple gemstone charm, regalo sa akin yun ni Jackson. Si Jackson na ayaw mo, natatandaan mo, ma'am. Medyo hindi yun maganda kay Florida. Sa tingin ko, yung reaction niyo yung hindi maganda. Hindi ko ina-expect sa inyo yan. Nag-e-expect ako ng support. Florida, okay lang yan. Yun yung favorite charm ko galing kay Jackson. Wow, ang ganda. Sino kaya makakakuha niyan? Tingnan natin! Rock, paper, scissors, shoe! Rock, paper, scissors, shoe! <laughs> Ako yung makakakuha, be! No way, Lily. Hindi naman bagay sa'yo yan. Lumayo ka. Baka mahulog, no? Sa tingin ko, sakto sa ulo ko. Ang ganda!
Urus, gawa mo naman kami ng soda, please. Pero guys, tapos na ako ngayong araw. Inaantok na ako. Gusto ko na mag-relax. Please. He, tumigil kayo. Tapos na ako. Bibigyan ka pa naman sana namin ng tip. Sa inyo na yung tip nyo. Bukas na lang. Bye! Bukas na yung ball. Yeah! Woo!
Bukas, ia-announce na yung Queen and King. Hindi ako makakatulog ngayong gabi. Karen, matulog ka! Para at least mapanaginipan mo na queen ka. <laughs>
Girls, sa tingin nyo, pwede ako maging king?
Nakita mo ba yung video ni Gwen? Tinatry niyang iboto siya ng lahat. Oo, nakita namin. Nakita mo ba yung video ni Florida? Gumawa rin siya kasama ng sisters niya. Bukas, malalaman natin kung sino yung magiging queen. Bukas, malalaman natin sino yung king.
Girls, kami yung mga kings nyo.
Nerds, wag niyo nga kaming pormahan.
Hay, no girls, tsaka no crown para sa atin. Siguro sa next life, suswertihin tayo. Hindi siguro, this life nga hindi, lalo na sa next life.
Guys, picturean niyo nga ako! Yuhu!
Lily, hindi ka naman magiging queen.
Lily, lumayo ka dyan sa crown. Baka masira mo. Kailangan mapunta sa akin tong crown para wala na ulit mabubuli sa akin. Bye! Nerds, umuwi na kayo. Tapos na yung school day. Iche-check ko pa tong grade book.
Karen, gusto mo hatid ka namin pa uwi? Nakakatakot sa labas. Oo, maraming hunters.
No, thank you. Susunduin ako ng parents ko. Uwi na kayo.
O sige guys, uuwi na ako. Bye. Imaginein mo kung ako kaya maging king. Kalimutan mo na yan.
Paano kung ako yung maging queen? Well, hindi ako makakatulog ngayong gabi. Kailangan kong pumili ng outfit para bukas. Lalaban din si Mouse para sa queen. Hay, ano kayang isusuot ko? Sana mapili tayo as queens bukas. Good night, Nora. Good night, Dora. Good night, queens to be. Good night. Cool! Eto yung crown ng queen. Ha? Parang ang weird. Akala ko mas maganda pa. Akala ko bagay siya sa pinakamagandang queen. Hindi na importante yun, girls. Yung crown, gagawin kang queen. Girls, meron akong idea. Bakit hindi tayo lahat magpicture suot yung crown? Oo, kasi paano kung hindi natin masuot bukas? Sinong gustong mauna? Ako, gusto ko mag-post na may caption na "Almost queen" kasi baka hindi ko makuha. Oh, hindi ako dinisappoint ng senses ko. Sinasabi ko na nga ba eh, merong gustong kumuha ng crown. Oo, Florida! Sa tingin mo ba mananakaw mo yung crown at magiging queen ka? Hindi ganun yun, no?
So anong gagawin natin? Tawag tayong pulis?
Oh, tingnan mo kung sinong nandito. Actually, chinecheck lang namin yung crown. At anong ginagawa niyo dito, ha? Bakit nandito kayo? Gwen, sinuot mo na tong crown 5 times in a row. Duda ako na nandito ka para makita lang to. Gwen, nandito ka ba para nakawin yung crown? Ang obvious. Dinala mo pa yung mga friends mo. Look who's talking. Girls, binoto ko para maging queen 5 times in a row. At this time, no exception. Hindi niyo mapipigilan yon, okay? Eh kung tumawag tayo ng pulis, ipahuli natin sila. Ano? Oo, una yung diary ni Gwen. Tapos ngayon yung Korona, nanakawin nila.
Florida, nakakasya ka. Pati yung mga kapatid mo.
Okay, hindi na kailangan ng pulis. Aalis na kami.
Gwen, paalisin mo lang silang ganon.
Siyempre hindi. Oh, tumunog yung alarm.
Gwen, nababaliw ka na. Isa kang psycho! Lahat gagawin mo para maging popular ka. Tingnan natin kung anong mapapala mo. Gwen, sigurado ako, papunta na si Grace dito. Excited ako marinig kung anong sasabihin niya. Oops, nagnakaw na naman sila. Sa tingin ko, hindi natin makukuha yung crown ngayong gabi.
Mas okay yung nangyari kaysa sa plano natin. Nasa trouble yung mga sisters.
Sa tingin ko, wala nang chance yung mga magnanakaw sa competition ngayon. Gwen, alam mong hindi kami nandito para nakawin yung crown. Talagang sinet up mo lang kami. Ang swerte mo dyan sa senses mo, no? Guys, nahuli ko tong mga magnanakaw. Gusto nilang nakawin yung korona. Girls, smile! Nasa camera kayo. Girls, tumingin kayo dito. Ngayon, nakikita nyo, ako dapat yung maging queen. Ako, si Gwen. Anong nangyayari dito? Bakit nag-alarm? At kayo girls, anong ginagawa nyo dito? Di ba dapat natutulog na kayo? Ma'am, mag-e-explain kami mamaya. At ikaw, Gwen, bakit nandito ka? Grace, na-sense ko na nasa danger yung crown. Kaya pumunta ako dito para pigilan yung magnanakaw. Florida, totoo ba yon? Gusto mong nakawin yung crown? Ma'am, syempre hindi. Nagsisinungaling siya. Pumunta lang kami dito para tignan yung crown. Pero I wonder bakit nandito si Gwen. Uwi na kayo, ngayon na. At nakaban kayo para makuha yung corona. Grounded kayo, okay? Grounded. Umuwi na kayo. Ma'am! Umuwi na kayo! Okay, ma'am. Sana maniwala ka sa amin. Tara, girls. <laughs> Nagawa ko. At kayo, umuwi na rin kayo. Okay, Grace, isiset ko lang yung alarm.
Etong Gwen na to, anong ginawa niya? Sinetap niya yung mga sisters. Guys, sa tingin ko, sumusobra na si Gwen. Alisin na natin siya. Sumusobra na talaga siya. Oh no, nandun din yung Serena ko. Si Serena tsaka Gwen, pareho lang sila. Yung tatlong yan, sila yung pinakasalbahe sa school. Guys, siguro check natin yung mga girls. Oo, tara. Pero paano ko napanood na ni Grace yung video, ha? Oo, sa tingin ko, dito na lang tayo, guys. Siguro guys, text nyo na lang sila kung anong ginagawa nila dun. Talaga ba ninanakaw nila yung crown? Bobo ka talaga. Sinetap sila ni Gwen. Ah, setup yun. <laughs> Ang cool na ginawa nila. <laughs>
Nakakahiya! Nakakahiya kayo! Paano yung nagawa sa akin to? Paano? Ma'am, wala kaming ginawang mali. Gusto lang namin tignan yung crown. No big deal. Okay? Gusto naming makita kung ano yung pinaglalabanan namin. Yun lang. Huwag kayong magsinungaling sa akin. Nung una, yung diary ni Gwen. Tapos ngayon, ito. Sino sa tingin nyo kayo, ha? I see, hindi naniniwala si ma'am sa atin. Alam mo, ma'am, akala namin may tiwala ka sa amin. Hindi kami pumunta doon para kunin yung korona. Sinet up kami ni Gwen. At ngayon, nagpapalusot kayo sa akin. Nung una, yung diary ni Gwen. Tapos ngayon, yung korona. Girls, grounded kayo. Good night!
Okay girls, kung ano man yung nangyari, merong dahilan. Well, ngayon, no way na pupunta tayo sa ball o makukuha yung korona. Thank you sa mami natin.
Thank
Dear Diary, Day 16. Ngayong araw, kinuha ni Mami yung charm ko at binigay doon sa new guy na dinidate niya, si Nelson. Pagkatapos, si Gwen sinet up kami. Mukhang hindi na kami makakapunta sa ball at wala ng korona para sa amin.